Ayan. Hello, hello mga kabagis. Magandang araw po sa ating lahat. Tayo ngayon ay narito sa palengke ng Zapote sa may Bacoor po sa Cavite. Ayan mga kabagis, bali ituturo ko po sa inyo ang daan papuntang Salitran sa Dasmariñas, Cavite. Ayan, sa mga nanggagaling po ng Maynila. Ayan, bali hindi na po tayo dadaan ng ano, Aguinaldo Highway. Ayan, bali po yung sa unahan natin ay kanto na po ng Saint Dominic, Aguinaldo Highway. Ayan, mga kabagis, bali hindi na po tayo abot doon. Dito na po tayo kakaliwa sa Molino Road. Ayan, papunta po itong S M Molino. Bali dito po tayo dadaan sa ngayon. Ayan, bali mga kabagis, sundan nyo lang po ako. Ito po ay isang daan para makaiwas din po tayo sa halimbawa makapal po talaga ang traffic o mahaba ang traffic sa Aguinaldo Highway. Mayroon pong pagkakataon na ganon, ay mayroon po tayong ibang malulusutan o madadaanan. Ayan po, sa mga hindi pa po ito nakakaalam sa daan na ito, ang ating video itong ginawa. Ayan, sundan nyo lang po ako sa ating paglalakbay sa araw na ito. Ayan. Medyo may kasikipan nga po ang daan dito kasi two-way lang po yung lane dito. Kaya kailangan po nating sumisingit-singit. Ayan, mag-ingat lang po tayo dahil talagang masisikip din po ang ano dito. Dahil sa daming mga jeep na dumadaan, humihinto, yan po nakapagpabagal din sa ano dito. Ayan. Bali po, i-ano, fast forward na po natin ito para tayo makarating agad. Hanggang makarating tayo ng Daang Hari.
Ayan mga kabagis, yung kanan po natin, yan po ay Molino Boulevard. Yan po, dumaan na rin po tayo dyan sa nakaraan nating pagbablog. Ayan, bali didiretso po tayo. Ito pa rin po yung Molino Road. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo.
Ayan, kakanan po tayo dito mga kabagis sa Daang Hari. Ayan po, kung diniretso po natin yung patawid, yan po yung S A Molino. Ayan. So dito na po tayo. Tuloy-tuloy po tayo dito sa Daang Hari. Ito po ay diretsong Aguinaldo Highway. Yun, pero hindi na po tayo abot ng Aguinaldo Highway. Iwas po tayo sa Aguinaldo Highway. Ayan, papunta tayo sa Salitran. So may iba po tayong dadaanan. Sundan nyo lang po ako hanggang tayo ay makarating at malaman nyo rin po ang ating dadaanan. Yan mga kabagis. Yan, tuloy-tuloy tayo. Fast forward natin. Dito, kakaliwa tayo. Hindi na tayo abot ng ano. Ah, kanto na tagos natin ay Salitran. Salitran na tayo patagos. Hindi na tayo dadaan sa may Aguinaldo. Pero pagdating natin ng ano, ah, Salitran, Aguinaldo pa rin tagos natin. Dami lang talaga ang ano dito, hams. Kaya hindi kami mapabilis ng takbo dito, dami hams. Lalaki pa ng mga hams dito.
Hindi ka mabulag ka ng hams. Lipad ka. Yan dito, pwede rin ditong kumanan. Sa may kanto na yan pa, ano na yan. Aguinaldo na rin yan. Pero diretso tayo. Ayan yan, kanto na yan. Aguinaldo Highway na yan. Diretso tayo sa Salitran. Oh, Barangay Salitran. Dito tayo sa Barangay Salitran. Yun, ito yung tulay ng ano, yung sa may golf. Ayan, Golden City. May kanto dyan na Golden City. Yung Palayan.
Nakakanan tayo dito sa Salitran, Aguinaldo. Papunta Aguinaldo. Yan, pag diniretsa yan, diretsa din di La Salle yan. Papuntang La Salle. Yan, dito tayo. Kasi pag doon tayo sa may La Salle, mapalayo na tayo eh. Lalampas tayo pabayan. Kaya pabalik na naman. So dito na tayo. Mga kabagis, narito na po tayo sa kanto ng Salitran sa may Aguinaldo Highway. Ayan mga kabagis, hanggang dito lang po yung ating video. Marami pong salamat. Yan, papunta naman ng Maynila yan. Imus, Bacoor. Pakaliwa tayo. Ride safe po mga kabagis. Hanggang dito na lang. God bless you all mga kabagis. Bye bye mga kabagis. Maraming maraming salamat.